Hello mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa lahat ng OFW na makikinig ng video na ito. Mga kababayan, komentaryuhan lang po natin ngayon yung kung mayroong natatandaan niyo, may nag-viral ngayon na Russian vlogger na kung ano-anong mga ginagawa dun sa pagbablog niya. Minsan sumasampa siya sa jeep, inaagaw yung motor ng isang kababayan natin, yung security guard, aagawan ng baril. Yun mga kababayan, hinuli po ng immigration. So dahil hinuli siya, legal naman yung pagpasok niya rito sa atin dahil ang ginagawa niya for content only. Pero masyado na pong sobra yung ginagawa niya. Saan ka ba naman na aagawan mo yung motor ng isang na hindi naman alam na vlog lang. Tapos yung aakyat sa jeep, pinababa siya doon. Tapos yung security guard, tapos yung isang MMDA. Ngayon, hinuli siya ngayon ng immigration doon sa ano. Ngayon, ang plano ng immigration, ipa-deport na ito sa Russia. Ngayon, sasabihin niya doon sa Russia embassy na mayroon kaming tao ninyo na itong pangalan, nire-report nila doon sa, ipinapaalam nila sa Russian embassy. Ngayon, yung tao ngayon, nakadetine ngayon doon sa Camp Bagong Diwa, yung vlogger na Russian. Ngayon, ito, bago i-deport ito ng Pilipinas papatungong Russian, pinaalam mo na doon sa embassy niya na nahuli namin itong tao niyo, yung kababayan ninyo na nagbablog, na kung ano-ano mga pinagbablog, nang-aagaw ng motor, na sumasakay sa ibabaw ng jeep, tapos inaagawan ng baril yung security guard sa mall, tapos yung isang MMDA po yata yun. Basta marami siyang ginagawang for content lang na ano. Ngayon, hindi nila ito mapadeport kaagad kasi nga idadaan ito sa due process. Mabuti pa itong Russian na ito, idadaan sa due process. Meron naman pala talaga tayong due process, mga kababayan. Kung i-compare niyo po, itong Russia na nahuli ngayon, pinapakain pa ng gobyernong ito. Kasi nandun sa Camp Bagong Diwa. Nung kinawanan nga ng mugshot ito, tawa lang ng tawa eh. Parang natutuwa pa siya sa kanyang ginagawa. And yet, sinusunod natin ang proseso sa ginagawa natin, ginagawa niya.
Diba mga kababayan? Lahat ng ginagawa niya na illegal dito sa atin, so parang idedeklara yata ng ano na persona non grata para hindi na makabalik dito sa Pilipinas o sa Maynila. Ngayon, mabuti pa itong Russian vlogger na ito na daan sa due process. Pero si Pangulong Duterte, hindi dumaan sa due process, mga kababayan. Iba po. Basta na lang, isa-isahin natin yung pagkukulang ng gobyerno kay Pangulong Duterte. Paano siya na-extradite sa Netherlands. Una, ang unang hinihingi ni Pangulong Duterte nung nasa aeroplano pa lang siya, tinanong niya, anong kaso ko? Dadalhin mo ako dun sa The Hague para ipakita yung dokumento na yan. Anong kaso? Hindi may paliwanag. So bumaba ng eroplano. Sinalubong ni Torre, biniyahe papuntang Villamor. Di ba po? Biniyahe. Ngayon, yung kasama niya, may kasama siya mga abogado. Si Medialdea, saka si, ano ba to? Si, yung basta isang abogado na nakabarong doon. Ngayon, tinatanong niya si Torre, anong kaso ko? Walang masagot si Torre. Ang sinabi lang ni Torre, binabasa doon sa cellphone is, ano tawag nito? Humans against human, ano, tawag nitong kaso niya? Against humanity. Yun ang ano niya, kaso daw, doon sa Netherlands. Ngayon, hindi talaga nila dinaan si Pangulong Duterte sa Regional Trial Court para i-ano yung proseso ng pag-extradite. Kasi ganito, nasa batas po kasi natin yan mga kababayan na pag ikaw isang Pilipino, katulad ng Russian, ipapaalam mo na, ngayon, nakakulong ngayon doon sa Camp Bagong Diwa. Ipapaalam mo na sa kinaukulan yon. Si Pangulong Duterte, Pilipino ito, dating Pangulong ng Pilipinas ito. Wala man lang due process na nakuha sa gobyerno ito. Bakit? Nung nahuli, dinala agad sa Villamor. Sa halip, dalhin nila sa Regional Trial Court ng Pasay para titingnan yung judge, yung warrant of arrest niya, at mag-issue din ng judge ng warrant of arrest at para ma-extradite ng maayos si Pangulong Duterte. Ganun dapat ang ginawa nila doon. Ang nangyari mga kababayan, basta na lang sila Dinala sa Villamor, nung sinabi ng doktora ni Pangulong Duterte na may sakit yan, umabot ang sugar niya ng mga 300 plus, so kailangan natin madala sa Cardinal yan. Ang sabi ni Torre, mayroon tayong doktor dyan. Ay may doktor na nga yun eh, kasi nandun nga yung doktor niya sa ano. Hindi pinagbigyan. Ang ginawa diyata, pinatulog na lang si Pangulong Duterte sa isang sopa para bumaba yung blood sugar niya. Ganun ang ginawa nila. Ngayon, talagang nung nagising si Pangulong Duterte, pinakain para mabalik sa normal, tinatanong ulit niya, ano bang kaso ko? Ang sabi na, you against humanity. Okay? Tapos, pagkatapos nun mga kababayan, nung bandang gabi na, humiling sila na papasukin si Inday Sara, yung anak niya. Kailangan ko makausap ko yung isa kong anak, abogado ko yon. Hindi pinagbigyan. Diba? Itong Russian na ito na nahuli ngayon dito na vlogger, may abogado yan, nakakausap niya. Pero hindi pa siya kaagad na-deport ha. Nandun pa siya ngayon sa Camp Bagong Diwa na nakadetain. Pero si Pangulong Duterte, wala nang due process, ura-urada, pinadeport agad doon sa Netherlands. Ito, former president ito at saka Pilipino ito. Mabuti pa yung Russian, nadaan sa due process. Bakit si Pangulong Duterte hindi nila dinaan sa due process? Mga kababayan. Talagang katulad nga po sa nangyari sa hearing ni ano, lumabas po talaga na Mayo pa lang ng 2024, ayon sa nakalap na mga dokumento ni Imee Marcos, pinalo na ang pag-aresto kay Pangulong Duterte. And yet, maririnig natin sa presidente, sa DOJ, hindi tayo member ng ICC. Bakit natin ibibigay si Pangulong Duterte doon sa Netherlands? Paulit-ulit. Sinabi pa ni Marcos, 100 times kong sasabihin sa inyo, hindi ko ipapadala yan sa ICC. We are not member in ICC. Diba po? Yun ang sabi nila. Pero ang nangyari, mga kababayan, para pong niloloko nila yung mga sarili nila. Di ba po? Sabi sila ng sabi na hindi natin tatanggapin yan kasi hindi tayo member dyan. And yet, nandun tayo sa ICC. Di ba? Nandun na si Pangulong Duterte. Walang due process.
Pinadala agad nila doon. Di ba? Paano nangyari yun, mga kababayan? Di ba? Yun ang pinagtataka ko lang doon. Bakit pinabayaan nila na magkaroon ng ganung sistema? Which is hindi man tama yun. Di ba? Kasi mga kababayan, ano yan? Yung ano yan eh, kumbaga sa kwan, illegal talaga yung ginawa nila doon kay Pangulong Duterte. Di ba po, mga kababayan? Kasi ang nangyari po talaga, wala po talaga sa due process ang ginawa nila. Talagang ura-urada. Katulad nga na sinabi ni Torre, basta pag naaresto mo, padala mo sa The Hague, tapos, wala nang problema. Ganun. Ganun ka, ano ang kalupit ang procedure na ginawa ni Torre dito. Di ba parang nakakahiya tayo sa buong mundo. Na tayo pa mismo, nagsuko ng isang Pilipino, sa hindi naman tayo member, sinuko natin doon ng isang Pilipino sa dayuhan. Di ba po? Di ba nakakahiya yun? Hindi ko na lang alam kung saan ang mga utak nitong mga nanungkulan sa gobyerno natin. Bakit sila ganun? Di ba mga kababayan?
Marcos bangag bangag Marcos bangag Marcos bangag bangag Marcos bangag Marcos bangag Marcos bangag bangag Marcos bangag Marcos bangag Bangag Marcos bangag bangag Marcos bangag Marcos bangag bangag Marcos bangag Marcos bangag bangag Marcos bangag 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 bangag.
Di ba mga kababayan? Yun mga kababayan, yun ang hindi ko lubos maisip. Yung isang dayuhan, hinuli dito, ipapadeport mo, dinaan nila sa due process. Isang dating Pangulong Duterte, isang Pilipino, walang due process. Napakaswerte naman ng Russian na vlogger na daan sa due process. Samantala yung kapwa natin Pilipino, dating presidente, walang due process na ginawa sa kanya. Kidnapping nga ang ano nila eh. Sabi nila, baby, kinidnap yung tatay ko. Di ba po, mga kababayan? Paano tayo ngayon maniniwala sa gobyernong ito?
Kung ang utak nito eh ano, iba na iniisip. Diba po? Yan ang mahirap sa atin, mga kababayan. Wala talaga tayong ano, wala tayong ibang maiisip nito kung hindi talagang inano talaga nila si Pangulong Duterte. Plano talaga. Pinlano talaga nila kung paano nila mapadala doon sa ICC. Yan po, mga kababayan. Kaya tayo, mag-ingat-ingat tayo sa mga galawan natin. Baka mamaya, bigla na lang tayong dalhin sa ICC. Diba po? O, hanggang dito na lang po ulit ako. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Don't forget to subscribe po. Deo Durano 2.0. Deo Durano TV 2.0. May YouTube channel po. At Deo Durano at YouTube channel at Bing Durano Facebook page. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. God save the Philippines. Marami pong salamat, mga kababayan.